Arestado ang sarong lalaki makalihis na manaksak nin burat na soltero sa Naga City. Alauna nin maagahon kaining Sabado kan mangyari ang insidente sa sarong tindahan sa Purok 3, Barangay Tabuco. Binisto ang sospek na si alias Puro, 55 anyos, residente kan Urban Pacol, parehong syudad. Binisto man ang biktima na si alias Jeff, 36 anyos, soltero, residente sa lugar kan pinangyarihan. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, nagbakal nin sigarilyo ang sospek sa tindahan. Tinino suboot ini kan burat na sospek na nauli sa diskusyon hasta sa saksakon kan sospek.
Dai ta po masigurado kung anong saindang pinagdiskusyonan, pero base sa ibang yaon duman sa lugar, garo nagkukulitan si duwa, asin siguro napikon ini yung suspect, sinaksak na sana ni ining victim gamit ang sarong kitchen knife sa iyang tagiliran. So,
Tulos man napigdara ang biktima sa Bicol Medical Center kan sa iyang mga kapamilya para sa magkakanigong asistensyang medikal asin ngunyan ang nagpaparahay pa.
Saro po sa pinagpunan kaniyo na burat si sarong si victim. So kung nakainom na po, mas maray na magpuli na, dai na magkulit. Sabi nga again, ang inomon sa tulak, dai po pagdaraon sa payo, asin kung ini man satuyang suspect, kung ika man ang kinukulit, mas maray magrayo ka na sana kaysa na madamay ka pa sa gulo na arog kay nangyari, napikon siguro si satuyang suspect, ay igwa pa siyang nasaksak, so nagkaigwa pa siya ning pananagutan sa batas, asin itong pagkakakulong kay kaipuhan niyang simbagon ito sa irarom kan satuyang batas.
Nasa kustodiya pa kan Naga City Police Office ang sospek asin nahampang sa kasong frustrated homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.